Ko. Bumili na ako ng malaking Eden, tapos 3 kilong spaghetti. Ayan. Sa tingin niyo ay sapat kaya ito? 3 kilo sila ay 42. At para doon sa mga nanay ay pansit. Pansit canton din. Hello mga ina! Ako ay kadadating at ako'y bumili ng aming handa ng mga bata. Tsaka yung pamimigay ko. Last day kong pamimili. Kaya, kaunti lang naman. Kumbaga wala na akong mapili. Kaya dinagdagan ko lang ng kaunti. Tapos ay yung iba ay yung ampaw na laang. Nakita naman ninyo siguro kung ano iyon. Kung ano ibibigay ko. <laughs> Piso. <laughs> Ay, grabe kamahal ang bilihin. At ayun nga. Bali ang mga bata ay may ambagan na 20 pesos. Sila ay 44. 44, 44, 42. Tapos, wait, papakita ko sa inyo. Tapos, uy, ano aray? Iba pala itong nakuha ko, hindi pala ito. Tapos, papakita ko sa inyo ang aking mga binili. At para, ang ay di yun nga pala, wala na pati ako. Ay di 20 times 24, ay di 880 minus 40 dahil yung anak ko ay dalawa, minus 40 di 440. 400, ay 840 ang makukolektang pera. Pero yun po ay kulang. At yun yung pambili lang ng tinapay ng mga bata. Pero dahil ako ay mabait, charot. <laughs> Dahil love ko ang kids, ayun, sagot ko ang spaghetti nila. Kaya bumili ako kanina ng spaghetti. Pero kulang pa ito. Binili ko lang spaghetti at saka cheese. Dun ko na bibilhin sa Infanta yung mga kulang. Pakita ko sa inyo.
Ay. Tapos nagpabili nga pala ang aking anak na panganay. Sabi niya sa akin, "Mama, bili mo ko ng chocolate, ng Yakult at saka ng, anong tawag doon? Chuckie." Yung panganay ko. Kaya ito, tig-isa silang chocolate, tapos Chuckie, and then Yakult. Tig-isang balot. Magkaiba pala ito. Baka mag-away yung magkapatid at magkaiba pala ito ng flavor. Last night, yung aking kinuha ito, parang buy one take one. Di ba ito yung nasa 100 plus ata ang isa? Eh, nabili ko lang sa 170. Oh, where's the resibo? Check ko nga. Oh, tama. 170. Eto. Masyado tayong mabigat, hindi ko yan maipakita sa inyo. Pero ibababa ko syempre ang cellphone. Eto. Pasensya na, ito makalat ako di pa naglinis. <laughs> Ayun tayo. Ayan. Kung nakikita ninyo, iba ang aking pinamili. Ayan. Iba ang aking mga pinamili.
Ito ay sa akin. Sa akin ito. Kakainin ko ito. Mahilig din sa chocolate kagaya ng aking mga Junakis. Sa akin sila naman. Tapos,
ito nga pala ay ating pang grand prize. Wait lang. Ilalagay natin yung ating pang grand prize. Dito natin ilalagay. At hindi ko tinapon tong ano ay kahon ay. Dahil ito paglalagyan ko ng grand prize. Ilalagay na natin dito. At bumili nga pala ako ng scotch tape. Ito. Tatlong klase. Where's the other one? Another one. Where are you? And this one. White chocolate, strawberry, and chocolate. Para pambaon ng mga bata sa school or pang baby. Pwede rin sa baby. Di ba? Walang pinipili. Kaya ito pang grand prize natin para kahit sino ay ano, kung sinong huli. Tapos may eggnog. Tapos breadstick. Uy, puno. May tsaking maliit. Ayan. Oho, mapupuno na. At meron pa ako ibibigay. Ito naman para sa aking mga Junakis. Kaya ihiwalay na natin. Alam mo naman. At ito ay akin. At bread pan again.
Hindi ako matutuwa ang mga bata, batuta. At ito'y akin din. Parang hindi ako yata binigyan ng straw. Ay, kinalimutan na naman ang straw. Lagi na akong hindi nabibigyan. At ito nga yung pinabili ni Celian na Yakult at saka nasa ng Chuckie. Ito. Ang Chuckie na may kasamang bread pan. Ayan ang sa kanilang dalawang magkapatid. Pero syempre, hindi lang ayun. Pwede pa, oo. Yan, kanila din iyan. Oo, ayan, oo. Syempre, kung anong bigay ko sa mga bata, mas marami ang anak ko, syempre. Mga anak ko yun eh. Ayan. Ito nga pala yung handa na binili ko. Bumili na ako ng malaking Eden, tapos 3 kilong spaghetti. Ayan. Sa tingin ninyo ay sapat kaya ito? 3 kilo sila ay 42. At para doon sa mga nanay ay pansit. Pansit canton, hindi rin ako mahilig sa bihon. Kaya kanto ng ating kakainin mga nanay. At ito para sa aking dalawang junaki. Baon nila sa school. Ayan, cheese and chocolate. Ito'y paninda ko. Kulang ng isa. Ayan. At ito'y akin. Ito'y akin. Ito'y akin. Ito'y akin. Diba? At iyan, ilalagay ko na nga sa box ang ating ipamimigay at ihiwalay ko yung sa kanilang dalawa. Ito.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 28, 28, 30, 30, 32, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 37, 38, 39. 39. 39.
39, 40. Atcharan. Ito yung ating pang 40. Ayan. Ito pang grand prize natin. Ayan, nakita ninyo, ito ang pang 40 natin, pang grand prize, pang baon sa school ng mga bata, o kung baby ka, pwede ka rin kumain ito. Ito pwede po sa baby at saka pang matanda. Kaya ito ang binili ko, kaya ibabalot na natin. At bayon nga, ako'y natapos, pero hindi pa as in tapos. At di ko alam kung saan ko ilalagay. Ay, ano ba yun? Pinag-iisipan ko, tulungan niyo ako. Kung dito ko ilalagay, ipagsasamahin ko yung pasalubong ko doon sa dalawa at saka yung mga ibibigay ko sa bata. Ano kaya? Mas maganda kaya? So, diba? <laughs> Ang cute. Ang cute, cute. Lagayan ng lugaw, champurado, o mga sabaw ng mga bata. Dalawa ito, kaya dalawang mananalo. Ayan. Isang blue at isang yellow.
Babaguhin natin ang ayos dahil ako nahihirapan. Kung sana ang ihiwalay, gawa ng ano para papadala ko na lang ang ano kasi wala naman akong paglagyan. Ano ko na siya maihiwalay. Ayan. Ayan. Ano kaya? Mas mainam. Lalagay ko sa gilid kasi baka mapisa. Ihiwalay ko yung chocolate, baka mapisa. Ito na sa ibabaw. Tapos ito, ililagay ko na lang dito sa ibabaw. Ano naman di sabon eh, kaya arilaan. Ay, ito ah, oh, ah. Tingnan niyo, mas okay yan eh. Yan. Pwede nagkasya. Kanina ko pa din ang problema kasya naman pala. Salamat ito sa yung chocolate na yan. Yan, diba? Uy, ah. Nagrereklamo naman sa akin ito ang aking jowa. Dami-dami ko naman dala. Ayan, sasara na natin.
Lalagyan natin ng, ay sorry. Lalagyan natin ng takip. Kaya ipanghaharang ko dito. Wait lang.
Kasi hindi ko tinatapon kasi mga puro sa akin. Kasi yung parte ko kay
<laughs> At yun nga, natapos ko na balutin ang aking mga pasalubong at giveaways sa mga bata. Apat na lang idadagdag ko. Ako nang bahala doon. Kung anong gagawin ko doon sa apat na yun. Tapos, sa Infanta na rin ako mamimili ng ibang mga handa nila. And then, hindi ko pa maayos itong mga paninda ko dahil ako'y may parating pa. Dahil may nabenta ako na siyam na pabango. Akalain mo, tinuturuan ako ng jowa ko magkwenta ng pabango. Ito para sa first honor, ah. Matitirang mabunot. Kahuli ang mabunot. Yan. Ayusin ko muna yung iba kong dala. At ito nga pala ay ang aking alkansya dahil ako ay magpapatinda sa aking kapatid ng aking mga paninda. So, dito niya ilalagay ang kanyang mga benta. Dahil, paano ba ito? Para hindi magalaw. Walang kumuha. Ay aking ipapalagay dito. Dahil ito walang bukasan. Binili ko talaga yung walang bukasan. Hindi, hulugan lang. Kaya ilalagay ko dito yung iba kong benta. Ayan. Tadang! Dinosaur. Red ang binili ko dahil ang sabi kapag kulay red ay matakaw sa mata. Kaya ayan, red. Lalagyan na natin ang aking benta. 45 times 9. Hey Google, what is 45 times 9? Hey Google, talk to me. Oh my gosh, ayaw sumagot ni Google. Dahil siguro ako nagbibideo. 90 plus 90, 180 plus 90, 270 plus 90, 360 plus 45. 405. 405 na ako. 405. Ay, naku. Hindi mo inano. Dapat ang ginawa mo is 9 times 4 equals 36. Sabi may 360 plus 45. Ay, naku, napakasimple. Basic na basic. Hindi mo pa ginawa. Ako, compute, compute pa sa kamay. Okay, anyways. Yun na nga. Yun laang. At ihuhulog ko muna yung aking benta. Wait. Kukunin ko lang. Ibabawas pala natin yung 80 pesos dahil 80 pesos yung aking bili na ito. So, 405 minus 80 equals 325.
325 na lang ibibigay ko sa iyo, ha? Oo. Okay. Hulawgan muna kita ng barya. 325. Okay. This is 25. 25. Ay, ay magpalagay. Oh, ang hirap. Maliit yung butas na. Oh my gosh. Ayaw sumuot. Sumuot ka. Alam, ay, umayos ka. Pupunuin ko. Dahil ikaw ay aking pampatayo ng bahay. Kaya dapat ikay mapuno at hindi mabawasan, okay? Pampatayo kita ng bahay. Kaya ikaw ay hindi mababawasan at dadami ka, lalago ka, pampatayo kita ng bahay. Naintindihan mo? Nakita mo yung bahay natin doon. Hindi pa ayos, tulo-tulo pa. Kaya kailangan mong mapuno at dumami, dumami, dumami. Maipatayo natin yung bahay natin para ikaw ay. Huwag ka mag-alala, bibilhan kita ng kapalit pag ikinasira ko. Don't worry. Kaya sumuot ka na. <laughs> Ayaw niya sumuot. Masyado maliit yung butas. Struggle is real. Parang hindi kasya yung ano, 10 piso. Masyadong maliit. Tingnan natin 5 piso. Ay, pampiso lang yata ito eh. Yan. Kawawa naman. Ginurot-gurot ko na yung ano, hulugan na to. Naki. Hirap na hirap. Ayun. Lalagay ko na. Ayun.
Nalaglag din naman yung aking ano ah, lapel. Wait, ikakabit ko muna ikaw. Tapos 300. Dahil wala na akong allowance. Kaya binawas na kita doon sa ano ah. Bubuksan natin ito pag malapit, pag puno ka na. Ang hindi ka makuha ng kahit kanino. At ikit mong gawa natin ng bahay. Alalahanin mo, sira-sira yung bahay natin. Tulo-tulo pa. May butas pa. Bintana'y kawayan. Kaya kailangan mong mapuno. Wala ka nang kawala dyan. Oh my gosh, mapuno ka ha. Okay. And anyways, tsaka ko na lang ulit ipakita sa inyo ang aking mga dadalhin kapag dumating ng mga paninda ko dahil nabawasan nga dahil nabenta na. Okay guys, thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and comment. Bye-bye! Ingat!